Diwata, Pares, Overload. Meron pa ba hindi nakakakilala sa kanya? Dating binugbog, ngayon dinudumog. Sadya namang nagtrending, kaso minsan for the wrong reason. Lagi nakiklearing dahil walang maayos na pwesto. Tulad ng dati niya naging pagsubok, eto ay pinagsikapan niya rin. Dating kiniklearing, ngayon may pwesto na rin. May mga bagong tinda pa. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! At nariyan na tayo sa bagong pwesto ni Diwata at kung umaasa kayo na mas kakaunti ang tao dahil lumipat na ng pwesto ay nagkakamali kayo. Grabe rin si Diwata, kahit saan magpunta ay sinusundan ng kanyang mga fans. Ano kaya maitawag sa mga fans ni Diwata? Ang pwesto niya, dun lang sa makalampas ng dating pwesto niya, yung dating pwesto niya doon sa may Senate, siguro mga 200 meters makalampas ng GSIS. Yan, meron din yung parking area. Tapos din may mga tent. At parang mas maraming mga mesa at upuan na kainan. So sana abutan natin to mamaya kasi hindi pa tayo pumipila. Sinut muna natin to. Pero ito yung bago nilang produkto, ang kanilang fried chicken. Take note ha, chicken. Hindi chicken. Tapos rin na ang jacuzzi of hot oil. Ready ready na. Aray ang fried chicken. Bakit mo yung ano niya, yung wet butter niya, parang ibang kulay ah. Tapos may breading, talagang pinapahira ng breading para bawat kagat mo ay crispy crispy yan. Yung si Diwata, busy busy. Maya-maya pag hindi na siya busy, i-interviewin natin.
Nagbayad ka na? Wala po. Punta ka na doon para makakuha ka na. Baka maubusan ka. Mabili ko yung chicken.
Mabili daw ang chicken. Huwag sana tayo maubusan.
Ay, hello!
So sobrang successful ng una mong movie. Anong title ng una mong movie?
Clearing layuan mo ako.
So ngayon, ano ang part 2? Ano ang sequel?
Babaguhin ko ng title dati kasi pag part 2 na, kailangan bago na. Ngayon ang title naman, nandito pa rin ako.
Ano ang mga pwedeng i-expect ng mga tao sa bagong pwesto mo?
Ayan, bagong pwesto, bagong menu, may parking maluwag at wala nang clearing.
Ano ang mga mensahe mo sa mga sumusuporta sa'yo noon pa man?
Maraming salamat sa mga taong nagmamahal sa akin at sumusuporta sa Diwata Pares Overload. Maraming salamat.
Tapos syempre, ang dami mong fans. Ano yung ano, syempre pag artista ka, may tawag ka sa fans mo. Ano mga pwede nating itawag sa mga fans ni Diwata?
Kaibigan. Ako po si Diwata at nagsasabi, ang baklang dati binugbog at ngayon dinudumog. Ang baklang dating kiniklearing, pero ngayon may pisto na din.
Yan, thank you. At are, ang pila ngayon.
Sa Diwata Pares Overload. Ang oras ngayon, mga 3:30 PM ha. It's not even dinner time. Pero yan ang pila. Kita nyo sa daming tao. Hanggang ngayon, dinudumog pa rin ang Diwata Pares Overload. At tulad ng dati, maganda pa rin yung sistema niya din eh. Kahit mahaba yung pila, mabilis, hindi ka maiinip. Yun laang, sadyang mapapaibig. Dahil kumbaga rin nakita mo na eh, sinasandok na eh, amoy na eh. At amoy masarap. Ito palang si Idol, pang overload yan. Di ka order kapag yung buto-buto, saka yung chicken. Ari yung kanilang pares overload. So ayan, patas-patas din eh, pare-pareho na overload ang makukuha nyo. Basta kukuha lang kayo dyan. Ari yung mga buto-buto. Ang alam ko, yung sars, yung sabaw na rin, yung sa pares din. Para ka na rin nagpares overload dyan. Yun nga lang, buto-buto. Buto-buto. Magkano buto-buto overload? 160. So ito, in order natin. So ito yung buto-buto. Yan. So kita mo buto-buto nga naman, pero ang daming mga laman din, chunky din. And then, total wala pa yung fried chicken. Eh, gusto kong malaman kung ganun pa rin yung lasa ng pares overload nila. So kumuha na rin tayo. Tapos try natin mamaya kung aabutan natin yung chicken. Pero ito, excited tayo subukan to. So ayan, kukuha tayo ng kanin dito. Oo, yan. Unlimited rice nga pala dito. Kuha tayo rice. Kaya naman din sadya. Kaya yun talaga yung nagpasikat sa kanya eh. Napakasulit. Laking bagay nung unlimited rice. Tapos syempre, unlimited sabaw. So yung pares overload mo, malayo ang maaabot. Ay may soft drinks pa, pampadighay. Pag nakadighay ka, <laughs> pwede ka na uling kumuha ng kanin. Tapos, papalagyan natin ng sabaw. Idol, pahingin sabaw. Pareho lang ng sabaw ng pares saka ng ano, no? Ah, magkaiba. Okay. Ayun. So, iba pala yung sabaw nito. So, kunin natin yung ano, yung pares natin. Papalagyan natin ng sabaw. Nice. Iba pala yung sabaw nito. Mas malasa daw to. Di umano. Kakaalaman. Kahit may mga bago siya sa menu, kita mo, patok na patok pa rin yung kanyang pares overload. Yung 100 pesos. Papasabawan na natin tong pares. Yan. Thank you. Ayan, gusto ko munang matimusan kung gayon pa rin ang lasa ng pares overload nila. So dati, nung una ko ito natimusan, kumbaga sakto lang, ayos lang, na kumbaga malasa naman ang style ng pares niya, yung maalat na pares. Pero ang pinaka talagang dahilan kung bakit ito pinipilahan ay dahil yung pagkasulit niya. Tikman natin kung at the very least ay na-retain niya yung lasa niya kung ganun pa rin. First bite. Thank you, Lord.
Wow. Actually, mas masarap siya kaysa dati. Nice. Dati ang nilagay ko, ano lang, chili oil lang. Ngayon, ganun din lang. Okay na sa akin ang alat. Lagyan lang natin ng fried garlic, saka ng green onion. Ito, lagyan na rin natin ng green onion to. Yan, so haluin natin. So, at ganun pa rin ha, napakasulit pa rin. Tapos pare-pareho lang, pantay-pantay lang, mga vlogger, mga hindi. Talagang pipili ka na lang eh, kasi nakapila lang naman dun yung mga ano, yung mga pares overload. Pag may chili oil, kung nung una ko natikman, pwede na. Ngayon, masarap na. Pero syempre, it remains to be seen. Ngayon na marami na nakakaalam ng bagong pwesto na Diwata, sana ma-maintain niya yung quality. Try naman natin itong buto-buto. Nakita nyo kahit sinabing buto-buto, may big chunks of beef. Yan. Try natin. <laughs> Wow! Grabe to. This is home cooked nilaga. Malambot yung beef. Panalo to. Papipiliin ako sa dalawa. Mas gusto ko tong buto-buto. Parang ito yung mga nilaga na niluluto namin sa Batangas eh. Tapos try natin yung litid. Mahilig ako sa litid eh. Yan. Litid. Kahit litid, malambot. Tapos di ba, paglutong bahay, masarap na kaulam ng nilagang baka, lechong kawali. Kaya panalong combo to. Bale, 260 pesos. Pag pinagsama to, kasi itong ano, itong buto-buto, 160 pesos, may free soft drinks, unlimited sabaw, saka unlimited rice. Itong pares, 100, unlimited pares, ano na yun, overload pares, lechong kawali, saka konting chicharong bulaklak, unlimited rice, unlimited sabaw, saka isang soft drinks. 260 pesos, dalawa na kayo makakain, panalong panalo. Kung dati hindi nyo matry yung Diwata Pares Overload for specific concerns, ngayon may pwesto na sila dito. Mas maayos, mas malinis, and in my experience today, mas masarap yung pares nila ngayon. Tapos may mga bago pa sila. Hindi ko na natikman yung fried chicken, pero itong buto-buto, reason enough para balikan mo. Samahan nyo ng kanilang iconic na Diwata Pares Overload. Good luck Diwata sa bago mong pwesto. God bless your business. Kita nyo kung gaano kalambot yun.